Yan mga kaisan, magandang umaga po. May bisita po tayo, si Kuya Vic. Ano, hindi siya makapagsalita dahil nagkasakit or na-aksidente ata si Kuya. Pero maano po siya, ayan oh. Kuya Vic. Yan, si Kuya Vic. Si Kuya Vic po ay solid po nating subscribers.
Lumalabas.
Yan, tinuturuan po tayo ang mabilis daw pong makapagpa ano, kamatis. Siya po ay tumama ng kamatis.
Kasama. Halo.
Tinuruan tayo ng mga teknik.
Tuwing kailang araw?
At nakikita niya yung sipag po natin. Kaya nakaka-inspire din to si Kuya. Oh. Pero ano, itinawag na po namin, kagabi pa si Kuya ay, itinawag na po namin sa kapitan nila at saka sa anak na naandito yung kanilang tatay. Ang dami niyang itinuro mga kainsan, mga teknik, lahat isinulat niyo. Ubos na yung notebook. Kuya, pang ilang notebook mo na yan? Bago pala, padalawa na. Ayan, ang dami niyang kwento. Kuya Vic, hello muna Kuya Vic. Ayan, si Kuya Vic, ano, ay siya nga pala. Hello mga utoy. <laughs> Sabi ko hello. Kuya Vic, pasensya na.
Ah, okay.
Pinaghilo pa ay. Oh. Pinaghilo pa ay. Naging tropa na po, kakagabi pa po kayo nagbabanding ni Kuya.
Ah, tuwing kailang, tuwing ano lang.
Pero, ihahatid ko na po siya ngayon.
Hindi everyday, hindi.
At para ko na siyang kapatid. Kuya Vic. Yan. Pero mo Kuya Vic, eh, ikaw ay pumunta pa dito para lang ituro mo yung mga teknik.
Unit pala.
Yan, tama si Kuya. At proud po siya sa kanyang dalawang anak. Kung nanonood po yung dalawang anak niya, at gusto po niyang mapagtapos yung anak niya. Mm. Mga uod taniman rin hanap ko. Yan.
Oo. Panalo, sir.
Yan, iniuli po natin si Kuya. Kuya, yung ating halamanan, ayos. Ayos daw. Utoy, ayos daw. Yan, si Kautol po.
Ayos. Ah, magandang umaga po.
May mga bag po. Kuya, hindi yan for sale ha. Yan po ay sa ating mga... May patanim po tayo ngayon ng atsal. Padalawang notebook na ni Kuya.
Oo.
Kuya, maraming salamat sa iyong mga tip. Wala ka bang shoutout, Kuya? Shoutout. Hindi, dito Kuya, dito. Shout. <laughs> Tuloy natatawa si Kuya eh. Natatawa lang. Hindi, pinapatawa ko lang si Kuya Vic. Masiyahin po ito. Oo, masiyahin. Tawan-tawa po kahapon na eh. Ano sabi ko nga Kuya? Sabihin ko, ang sabi ko ay ano, pag uwi mo, ay tatawagan mo ako.
Kamatis po ito. Tutubaw ngayon.
Yun nga pala, tatawag na lang ako kay Kap at saka kay sa anak mo.
Mahirap muna mamaya. Kamagin ay.
Oo. Pasyal ka lang dito, Kuya. Hmm. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Ang ganda magsulat si Kuya. Sa pagtanggap at tiwala Tiwala nyo sa akin, kahit hindi nyo ako kilala. Alam mo naman ang pagpunta ko dito ay upang mahanap ng taniman. Yan, naghahanap din po si Kuya ng taniman. Ngayon, ihahanap po natin. Hindi sa tumatanggi ako sa inaalok mo na taniman. Gusto ko medyo malaking. Kasi inalok ko siya mga kainsan ng ano. Isang gusto mo, bigyan kita ng isang luang. Panimula mo. Ayan. Gusto ko medyo malaki. Ah, gusto niya ay malakihan po.
Malawak.
Malawak at negosyante po si Kuya ay. At isa pa, may tanim po ako sa amin na iniwan. Pansamantala <coughs> kumuna ang tanim ko sa amin.
Mabulok ako. Hindi puro na yan.
Bukas naman tayo sa communication. Ayan. Pasalamat ako nakilala ko kayong lahat at si Idol Kainsan at sa mabait na pagtanggap sa akin sa pagtitiwala. Ayan. Pasensya na din kuya at kahapon ay ang dami naming katanungan sa iyo na kung taga saan ka, kaya hiningi namin yung ID mo. Siyempre, bago pa lang tayo. Tapos ay tinawagan namin yung anak mo para hindi rin mag-alala na pumunta ka dito. Tapos ay si kapitan ninyo tinawagan. Siyempre, para sa iyo din, baka biglang hanapin ka doon. Tapos ay siyempre, kumbaga, huwag ka sana kuya mo open kasi ano, itatabi ko ito kuya. Itong sulat mong ito. At nagpapasalamat din kami kuya at sa mga tip mo, sa mga itinuro mo sa amin, tamang timing ng pagtatanim na marami kaming natutunan kuya. At yan, sinakambal toy.
Lalo po. Tayo po yung namimitas uli ngayon.
Ay paano kuya, sasabay ka na sa akin?
Ako na rin si Kuya.
Oo, sasabay ko.
Ngayon. Tatawagan na lang.
Oo. Balikan ko kayo. Ah, sige kuya. Oo, walang problema. Balik ka lang dito. Ah, masipag din si kuya. Balikan ko kayo. Madami akong ibigay sa isa inyong gamit sa gulayan. Ay, sa iyo na kuya, gagamitin mo yun. Sa iyo na kuya. Ayan, si kuya. Ito'y umigi ang buhay sa kamatis.
Yung ano, tumama sa kamatis.
Pero kuya, ang dami mong tip sa amin ng pagtatanim ng kamatis. Ngayon ay yun ay yung iniwan mo ditong baon ay itatabi namin yung mga turo mong tamang pagtatanim. At saka shoutout nga po pala kay ano, kay Caps Farming. Lagi nanonood sa iyo, Caps Farming, ka best friend. Ayun o.
Pambil, kay Pambil.
Nakita ko yung kay Caps Farming eh. Caps Farming. Caps Andy. Ayan. Tsaka kay ano, kay oh. <laughs> Caps Farming yan, Caps Farming. At ano, ikaw ay lagi ding pinapanood niya. Ah, sige kuya.
Kailan nga kuya na accident na ano yan? Kailan ng August? Long August, Agosto 30. Agosto 30 po siya nawala ng boses. Ano kuya? Ay, dahil nga po sa araw-araw panonood sa atin, ayun, na ano siya, nakakatuwa din. Ikaw ba nakaalmusal ako? Hindi pa. Ay, hatid kita. Ah, sige. Ay, sabi niya eh, kung gusto niya, dito muna siya. Dito po sa kubo gusto niya, eh, di, ihatid ko po muna sa kanila. Maki. Ah, si Maki Muto. Yan, hello po kay Maki Muto. Yan, pinapanood din natin yan. Jim Speak. <laughs> Ayan. Gusto mo din ito puntahan? Ah, gusto mo daw puntahan, sir, oh. Lahat. Saka si ano, si Dix Spidey. Tata Johnny. Ah, oo. Tata Johnny. Taga Laguna nga ba ito? Pinapanood, taga saan nga ba si Tata Johnny? Pinapanood ko rin to. Magaling ito maghalaman. Nueva Ecija. Tapos ay si ano, si Kabest Friend. Si ano kuya? Sino nga ba ito? Si Jigger Villacorta. At saka si ano, yung babae. Sino pangalan ng babae? Lasino Lonica ba yun? Lasolonica. <laughs> Salonica, ayan. Salonica, ayan kuya, ayan oh. Grabe. Pupunta mo lahat yan. Taga Cavite. Ah, oo. Oo nga, oo. Mayaman yan, kuya. Marami mga truck siya eh, mga ano, mga igyang buhay. Maragondon. Oo. Oh, ikaw naman ay Carmona. Ah, ay grabe si kuya. Oh. Tao lagi yung notebook niya eh. At nagpapasalamat din po ako sa naghatid po sa kanya dito kahapon na tricycle galing Tayabas at siyempre maigit hindi siya hindi siningil ng ganong kalaki ano. At sabi po ng magta-tricycle ay hindi siya iniwanan dahil baka daw po lukuhin ng alam mo naman mga kaisan ay hindi siya talagang hinanap niya yung barangay Puok kahit hindi daw niya alam. Ano? <laughs> Bigayan kita hasaan. Ay, wag na kuya, meron dito kuya. Ah, malaki. Nakakahiya kuya. Kami na ang meron naman dito kuya. Galing pa pabrika. Ah, magkano yung ganoon? Hasaan na gagasin ka ng batiya? Oh, pagkala ka naman. <laughs> Aba. Kuya, si tatay. Magpili ka magpaalam dun. Tatay, paalam daw.
Ingat!
Salamat. Tatay, salamat daw. Yan, kuya. Yan, salamat daw. Yan, Otoy, ayos kailangan kayo diyan. Ari po yung mga bata nating OJT. Hindi ano, Otoy. <laughs> Mga ano po yan, na malisipag po ng mga Otoy, si Pugi, Pugi. Otoy. Yan, nandiyan po, apat po sila. Mga estudyante po yan. Yan po talagang dito ang mga kabataan. Baka mabasta yan, Otoy. Talagang masisipag po. Mga pambaon po nila. 1, 2, 3. Lima pala kayo dyan, ano, Otoy. Yan. Tapos dun, <laughs> yan po mga masisipag na kabataan po. Pangbaon nila. Yun. Pinapagamas na po natin ang sitaw. At papalitan po natin ang kamatis yan. Papagayon. Ah, bisitahin daw tayo.
Tanim!
Ah, tanim ko. Doon. Ah.
Ay, baka umulan ano? Ay, siya naman.
Ah, pero dito lang ang naulan. Ah, sa bagay, maganda rin na.
Ay, di, tatawagan ko yung nanay mo, yung anak mo.
So, school. Ah.
Ah, nasa school.
At kaya naman umuwi mag-isa.
Kaya ba?
Ba't nakapunta nga dito mag-isa? Ay, si nanay, aba. Ano po, ano po? Yan, tumawa pati si kuya. Lamare. Kilala ka daw ito eh.
From ano rin?
Cavite, Carmona.
Sino kasama?
Magkakamatis.
Ha?
Magkakamatis.
Sino kasama? Ah, dito sa iyo, dito mag-stay.
Oo, nagturo. Nagturo ng mga pagtatanim.
Ay, siya ang magiging ano mo.
Hindi ah, nagturo lang siya.
Oh, dami sticker.
<coughs> Ng tamang pagtatanim ba?
Oo.
Kilala kita. Kilala ka daw.
Ah. Teka, pagkabuti kayo.
Hindi siya apaw, na-aksidente lang siya.
Ah.
Na, ano ganito. Nagkasakit ata. Lagi mo kasama si GM.
Oo. Andun na, andun.
Tamo. Ba't kilala ka?
Siya nga ano.
<laughs> Tamo? Ano toy? Taga-subaybay mo nga yan.
Ay, ibig ko sabihin ni, ano rin, ilang, sino kasama papunta dito? Sinundo mo?
Solo. Solo ah. Solo si kuya. Nakakatuwa.
Big pala yan. Ang dami pa na naman ni Kuya, ano.
Maghahalaman nga din.
Ay, anuhin mo. Siyang gawin mo ka na dito. Ano bang trabaho na yan? May pamilya ka ba? Pamilya?
Meron dalawang anak.
Oo. May pamilya ikaw? May meron daw, ano?
Ari kuya, papuntang Bicol, Bicol. Pag naman ikaw kuya dito, pag galing kang inyo, ang bababaan mo dito, ito Grand Central, Lucena. Tapos sasakay ka ng biyaheng Lucban. Baba ka ng Tayabas. Dito maraming van dito kuya. Yan, SNR. Ah, LTO. Ba, taas. Palapala, Santa Cruz, Tejero, Balibago. Are, kuya. Dini. Are. Dini pala ang daan. Pwedeng diretso Carmona na, no? Carmona, no? Carmona! Carmona! Palapala, isa lang, kuya. Kuya. Ari, isusulat na lang ako saan ibababa. Kuya. Doon na lang sa... Kuya, tubig pala. Hindi pala nakami ng tubig, kuya.
Kanyang gamit yun.
Ano, kuya? Ah, akin niyo, kuya.
Sir, tubig. Bibili ka? Ah, sige. Ah, sige. Maraming salamat din po. Yan, maraming salamat daw. Sige, kuya.
Mamaya pag may dumating na siya, sakay.
Ah, sige, kuya.
Kasi dalawang kulang eh.
Ah. Pala na sasakyan niya. Dadaan naman yun ng Carmona, no?
Sa Carmona.
Exit, ano? Sige, sir. Thank you, ah. Ingat ka sa biyahe. Sir, ikaw nang bahala, ha, boss. Thank you. Sir, thank you. Kaya mga kainsan, inihatid ko po si kuya. Yan, maraming salamat daw po. Ayun mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At stay humble and God bless. Peace, bye. Pauwi na rin po tayo. Salamat po.